Una-una sa lahat, gusto ko lang magpasalamat sa inyo. So hindi ko na kayo maisa-isa. Maraming salamat sa pagsama at para din naman sa atin to. Okay? So nagpapasalamat ako dahil ligtas tayo lahat na dumating dito sa endpoint natin. At sana tuloy-tuloy na to. So sana lumakas pa tayo dito sa Cagayan de Oro. Okay? So, kasi nung nakaraan pa, ang daming gusto mag-motorcade. Ang daming gustong, ano, sabi ko, ito na. Tinutupad na natin. Salamat kay Chris. Tinulungan niya rin ako na i-organize itong motorcade na ito. Siyempre, si Darby, siya yung maiiwan. Siya na yung malalapitan niyo pag may mga problema kayo. <laughs> Siya na yung maiiwan dito kasi kami, babalik na kami ng Maynila end of the month. So sana magkita-kita pa tayo sa susunod na pagbalik ko. So, isa lang hiling ko sana sa inyo. Sana buo pa rin kayo lahat pagbalik ko. I mean, ligtas kayo lahat. Wala sana ang isa sa inyo na maaksidente. Yun ang pinakamaganda talaga na mangyayari sa atin, na wala sana maaksidente. Dahil meron tayong mga pamilya nag-aantay sa atin. So wag sana nating ituring na kalaban yung bawat platform. Wag nating ituring na kalaban yung ibang platform, ibang MC Taxi. Kasi wala namang ibang magtutulungan kundi tayo-tayo lang. Tama? So ituring natin, nakasundo natin silang lahat. Magtulungan lang. Kasi lalo na dito, ilan lang naman yung biker sa Cagayan, di tulad sa Manila. Ang una natin gawin, yung hanap buhay na kumita tayo para sa pamilya natin. Okay? So kaya ako minsan, pag may nag-apply, pinapahubad ko yung ibang platform na jersey o pinabaliktad ko kasi ayaw kong sabihin nila na walang respeto. Di baling wala silang respeto sa amin, basta kami nananatili yung respeto namin sa bawat isa. So, yun lamang. Sana asahan ko kayo sa darating na mga booking natin na sana ma-accept po natin. So sa ngayon, nag-umpisa pa lang naman tayo. So far, ang dami nang nakapag-accept, ang dami na tayong booking. So maraming salamat sa mga nakapag-accept, lalo-lalo na yung sino ba yung pinaka-top na nakabooking kahapon. Sino yung mga nakarami dito?
Katong Taguluan at saka kuan. Taguluan o katong El Salvador.
Oh. So yun lang, antayin natin yung merienda at sabay-sabay na tayong alis mamaya. Okay? Sabay-sabay na tayo mag-online kasi may mga nag-aabang na booking mamaya.
Joyride Cagayan de Oro! Nagsugod na ka! Barado na, safe pa! 100% insured ka sa insurance! Mao mag-book na mo sa Joyride Super App Cagayan de Oro!
Ayan, thank you, thank you, thank you. So, silong-silong muna. <laughs> Isang sigaw naman dyan, Joyride, Cagayan de Oro.
Joyride Cagayan de Oro!
Yun, oh. <laughs> Eh, mamaya, kuha ko sticker. Haba nila, oh. Joyride, Cagayan de Oro!
Joyride Cagayan de Oro!
<laughs> Ayos. Shout out, shout out. Hey! Isang sigaw naman, Joyride, Cagayan de Oro!
Joyride Cagayan de Oro!
<laughs> Woo! Ayos. Kaway, kaway.
Kaway, Cagayan de Oro.
Yun. Mabuhay kasundo. <laughs> Yun. <laughs> Ayos. Pahinga lang tayo saglit.
Ayos.